Wow, ang ganda. Chibog muna tayo mga kapinboy. Punta tayo ng McDonald's. Tahong na natanggal na yung shell. Ayan, $6 yan. Tikman nga natin tong parang Yakult na to. Probio. Sarap. Probio, pampatangkad, pampalakas, at pampatalino. Lunes mga kapinboy. Ito, lumabas tayo kahit na alas 5 na ng hapon. Tawid tayo muna. Uy, mabagal ang mga sasakyan dito sa runabout. Malamig, malamig mga kapinboy. Alas 5. Gusto kong magliwaliw. <laughs> Gusto kong magliwaliw at gusto kong mamasyal. Ayan, medyo traffic dito sa Weymouth Road. Dahil medyo bumabara doon sa roundabout. Ayan, mabagal ang takbo ng mga sasakyan. Dala na ako ng payong dahil magliliwaliw tayo. Yo, sa wakas nandyan na rin yung bus mga kapinboy, 361. Na traffic lang. Naparating na dito. Nakasakay na ako mga kapinboy. And dito ako sa MIT, Manukau Institute of Technology. Tapos nandito yung Manukau Bus Stop sa kabila. Ayan, so umuulan pa rin. Tatawid ako ron mamaya maya. Dito na tayo sa bus station. 6 o'clock yung alis ng bus mga kapinboy, patungong Botany 353. Antayin ko lang. Kung saan saan na tayo napadpad. Ayan, Botany Town Center mga kapinboy. May farmers dun, oh. Ayun, so tatawid tayo.
Pwede na rito. Right. Maulang gabi mga kapinboy. Kahit na maulan, eh gala pa din. At ako'y naiinip sa kwarto ko. Day off naman natin bukas, so walang problema kahit na mapuyat, kahit na mapagod, eh tanghali na tayong gumising, nakalaba na tayo, nakalinis na tayo, may ulam at kanin na tayo doon, so wala nang problema. Ang gagawin na lang natin ay maggala-gala at nakakainip dito. Nakakainip at walang ano. Yung mga kakilala natin dito ay Sabado Linggo ang day off kasi, kaya hindi ako nakakasama sa kanila dahil Lunes, Martes ako. So no choice tayo kundi gumala mag-isa. Solo flight lagi mga kapinboy. Wala, salungat yung day off natin. Yun talaga kasi binibigay ng ano eh. Yun, hindi kasi ako pwedeng mag-off ng Sabado Linggo dahil napakaraming tao nun. Kailangan ng tao sa bowling pagka ganong araw. So weekdays lang talaga pwede kaming mag-off. So dito ako dadaan. Medyo masukal ah, pero may daan naman pala. Right. Uy, may pack and save dito. <laughs> Botany pack and save. Oh, may McDonald's ako natatanaw. Doon tayo pupunta mga kapinboy. Oh, malamig, malamig. Patapos na rin naman yung winter dito, kaya ayos lang. December, summer dito, December. Magsisimula yata ng November, December, January, mga ganon. January. <sighs> Pero malamig pa rin ha. Right, oh, may McDonald's doon. Doon tayo pupunta at may ice skating din dyan eh, sa tapat. Ayan. Right. Pack and save tong building na to. Ayun, dilaw. Kulay dilaw. Namasyal sa maulang gabi mga kapinboy. Woo! Ayun, pack and save nga to. Warehouse. May warehouse din doon. So, dito tayo. Maganda talaga kapag may dalang payong na malaki. Talaga namang okay okay ang payong natin. Walang talo. Diba? Hindi tayo nababasa masyado dahil malaki to, extra large ng size na ito.
Ayun, no, parang sa atin lang, di ba? Baha-baha sa kalsada, apaw-apaw sa kalsada. Oh. Ayun din sila. <laughs> So, ayun. Anong ano na to? Highway to. Walang nakalagay. Anong highway to eh. Ayun, no, may skating dun. Ang lamig. Ang lamig dito sa New Zealand. Woo! Ganda ng weather dito. Hindi ka pagpapawisan. Hindi mangangamoy ang iyong liki-liki. <laughs> Dahil talaga namang malamig, mga kapinboy. Woohoo! Ayun o, McDonald's. McDonald's, ang McDonald's. Siyempre, dito tayo tatawid. Tatawid, tatawid, tatawid. Alright. O, diba? McDonald's. Dito tayo magmemeryenda mamaya, mga kapinboy. <laughs> Nakatutok pala sa atin. McDonald's, mga kapinboy. Diyan tayo magmemeryenda mamaya. Alright. Ayun, dun yung may skating. Ice skating. Yan. Tapos dito naman yung time zone. Laser tag. Alright. Katabi ng Chemist Warehouse. Alright, pupunta tayo rito. Alright. Alright, alright, alright. Alright. Oh, wala masyadong tao ah. Kunti lang ah. Or pasarado na. Mga pasarado na. Wow, ang ganda. Bump car. Bumper cars. Ayan. Ay, billiard din pala rito. Ano naman to? Let's eat. Meron din palang restaurant dito. Tingnan natin yung mga presyo.
Let's eat. Mamaya na tayo pumunta dyan. What's up? Alright mga kapinboy, maglalaro tayo ng bowling. <laughs> Namiss ko maglaro eh. Puro na tayo buting-ting. Puro na tayo go repair. Puro na tayo gawa. Eh, makapaglaro naman minsan. Paminsan-minsan lang. Ayan, maglalaro tayo mga kapinboy. Chibog man tayo mga kapinboy. Punta tayo ng McDonald's. <laughs> Gutom. Nakapagod na maglaro ng bowling. Nakakapanibago ba? Matagal na ako hindi naglalaro eh. Sumakit yung binti ko. Ayan, nagmerienda tayo ng ano, McDo.
Alright mga kapinboy, tapos na tayong kumain sa McDonald's. At pupunta tayong Pack and Save dito sa Botany. Bibili tayo ng tinapay mga kapinboy para dire-diretso ang uwi natin. So nag-enjoy naman tayo kasi nakapaglaro tayo ng bowling. At medyo ikot-ikot lang tayo sa arcade. Ayun ang ginawa ko para tanggal inip mga kapinboy. So pupunta tayo dito sa Pack and Save. Ang daming Pack and Save dito, no, sa New Zealand. Marami talaga ditong Pack and Save tsaka Countdown. Ayun, dalawang malalaking mga supermarket. So ayun mga kapinboy, bibili lang ako dito ng pagkain. Tinapay. Tinapay lang naman ang bibilhin ko. Kasi para hindi na tayo bababa dun sa Manukau or Clendon. So dito na lang ako bibili. Tumila ang ulan. Nawala ang ulan. Tiklop ang payong. Ayan. Ayun, pupunta lang tayo dito. Kung saan saan ako nakakarating na Pack and Save mga kapinboy. Manukau, dito sa Botany, sa Clendon. <laughs> Suki ng Pack and Save eh. Alright. Mga kapinboy, may nabili na ako. Ito yung parang Yakult sa atin, Probio. Tapos itong tahong na natanggal na yung shell. Ayan, $6 yan. Tinapay. Ayan, magbabayad na tayo mga kapinboy.
Do you wish to continue? Welcome to Pack and Save self-checkout. Please scan and bag your items.
Alright.
Insert card or select payment type.
Pauwi na tayo. Iikot lang tayo doon. Tapos doon tayo sasakay papuntang bus station or papuntang Manukau bus station. So, diyan ako iikot. May sakayan papuntang bus station doon. Ayos. Nag-enjoy din kahit papano. <laughs> Sumakit lang yung hita ko dahil doon sa paglalaro ng bowling kanina. <laughs> Nanibago, tagal kong hindi naglalaro eh. Kaya mga kapinboy, ang sakit ng paa ko. Mabuti tumigil yung ulan. Sana bukas maghapong mainit para makapasyal-pasyal naman sa mga park. Kaso basa yung mga Bermuda ngayon dahil maghapong umulan eh. So ayun, uwi na ako mga kapinboy. At sakayan dun eh, papuntang bus station. Tikman nga natin tong parang Yakult na to. Yung probiotic. Probio. Tapon muna natin sa basurahan.
Yan. Tikman natin tong piece ng plastic ah. Yung tahong, ayan oh. Bumili ako niyan. Gigisahin ko bukas, lalagyan ko ng pechay. Lalagyan ko ng ano, yung gisa lang, gisa. Tapos lagyan ko konting toyo, tapos pechay. Sarap. Orange flavor. Ayos. Tapon ko lang to dito. Ayun yung mga bus, no. Iba-ibang mga bus number nandyan. Ayan. May papuntang Manukau bus station dyan. Yung sasakyan ko. <laughs> Alright, parang bata eh, no? Parang bata lang, probio, pampatangkad, pampalakas, at pampatalino. Solve. Ano to? Resibo? Tapon na yan. Tara, let's! May iwanan tayo ng eroplano. <laughs> Whew. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng aking vlog dito sa Buhay New Zealand. At ito, ang araw-araw na pinapakita ko yung aking araw-araw na buhay. Kung gusto nyo malaman tungkol sa mga visa-visa ay hindi ko alam. So marami kayong mapapanood ng mga vloggers dito sa New Zealand tungkol sa mga ganyang bagay. Ang aking pinapakita ay ang buhay ko lang dito sa New Zealand sa araw-araw na pagpasok sa trabaho, pamamasyal, at sa aking mga biyahe-biyahe papasok sa trabaho. Ayun lang ang aking gustong ipakita mga kapinboy. Maliban doon ay wala na kasi hindi pa ako maalam sa mga ganyang bagay about visa. So yun mga kapinboy, ito yung masasakyan ko. Tatawid ako dito Ormiston, Manukau. Right. 35 na bus. Ayun, ito yung sasakyan ko ngayon. Alright. Sana hindi pa umalis. Sana pa hindi umalis. Oh, ayan. Woohoo. Ayos, nandito na tayo. Nandito na tayo.
Pauwi na tayo mga kapinboy. Going home na, going home na. Sak na hita ko. Nanibago. Right.